Paano yan kung suspendido na ang SMNI ng 30 days? Ay, eto daw na programa ni Duterte ay suspendido rin, pero 2 weeks lang. <laughs> Diba ang saklap? Yung network, suspendido ng 30 days. Tapos kuno nga ay etong programa ni Duterte. Anong title ng programa na ito? Gikan sa Masa para sa Masa. Ayan, gamit na gamit ang salitang masa, mga plastic. Ganyan yung mga yan eh. Ginagamit yung salitang masa, makamasa kuno. Tapos, iniisip nyo kasi yung makamasa or yung mga masa, ang nasa isip nyo pag nabanggit yung salitang masa ay yung mga kababayan natin na uto-uto, yung mga kababayan natin na kaya nyo, yung mga kababayan natin na madalas nag-aantay ng ayuda. Alam niyo na kung sino yung mga yon, di ba? Yung mga talagang nasa lower class na mga kababayan natin. Yun, gamit na gamit nila yung grupo na yun, yung masa ko, no? Okay? Pagkukunwari na itong mga politiko na ito na sila ay makamasa, Diyos ko po naman, mangilabot kayo. Okay? Yun ang title, Gikan sa Masa para sa Masa. So sa ilang, o sa mga kakilala ko na naandito, kung kayo ay nakapanood na ng ilang episode nga na itong si, or na itong programa na ito ni Duterte, siguro naman makikita nyo kung ano ang takbo, <laughs> okay? Kung ano ang pinaka-intensyon ng ganitong klaseng programa. Para sa masa? Talaga lang. This is a clear affront to freedom of expression. Ayan. So ngayon kayo yung nagngangalngal na ito daw ay pambubusal, na itong ginagawa na ito ng MTRCB at kung sino pa, ito daw ay paglimita sa freedom of expression. Wow! <laughs> So pwede na pala talagang, or gusto talagang gawin na itong mga ito na normal na yung pagbabanta, yung panre-red tag ay parte pa ng ating rights to freedom of expression. Ang gulang nyo, ano po? Antindi rin. Tapos sasabihin nyo ngayon, a clear affront to freedom of expression? Abay, Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan, Secretary General Amy Torre, anyway, kung sino man to, condemns the decision to suspend Sonshine Media Network International program, Gikan sa Masa para sa Masa. Katulad ng programa na itong si Badoy, ano ho, madalas nilang gamitin yung masa, laban ng bayan. Wow! <laughs> Sino kayo, mga hero? Talaga lang? Talaga ba? <laughs> Kadiri itong mga leche, no? Ang ginagamit yung mga word na ganyan. Para sa bayan, pangilabutan kayo dahil kayo ang totoong kalaban ng bayan. The said program is hosted by former President and now PDP Laban Chairman Rodrigo Duterte. So affront, ito daw ay malaking damage sa freedom of expression. Yan. Pakatandaan natin na totoo naman talaga na lahat tayo ay may karapatan. Meron tayong freedom to express our opinion. Opinion na, pero yung darating sa punto na manre-red tag ka na, ipapahamak mo na yung mga ibang tao at mga kababayan natin sa mga pinagsasabi mo, at dumarating nga sa punto katulad na si Duterte na may mga pagbabanta na, yun pa ba ay kasama sa ating freedom of expression? Kalokohan? Di ba? O, ayan tuloy. Kung babalikan natin na, ulitin ko, 30 day na masususpende ang SMNI. So saang network ipalalabas <laughs> itong kay Duterte dahil yun nga, 2 weeks lang daw ito na masususpend. Mas mahaba ang suspension ng network, okay, ng SMNI kesa dito sa suspension nga na ipinataw ng MTRCB dito sa programang ito ni Duterte. O, di ba nakakatawa? Good luck.